Kainsan, mag-diet ka. Ah, eh paano makakapag-diet mga kainsan? Ay puro hinog na papaya. Yan, ilan ari oh. Ah, ay talagang. 1, 2, 3. <laughs> 1, 2. Dali, merienda muna tayo. Mga kainsan, papaya po.
Tigigisa.
Ah, walang Diyo. Oh.
<laughs> Tigigisa.
Hindi na, oh. Huwag na, dadalhin natin pa uwi. Pamimigay natin dun, oh.
Ay, dadalhin ko to kay tita.
Oh. Mga kaisan, oh.
Parang tayo.
Papaya po.
Papaya ha.
Tingnan mo, ano.
Tamis.
Dali.
Ba't yupit yung sa akin?
Hindi ah. Parang mangga. Ang tamis. Kakain po. Masarap po. Sarap. Ah, mga kaisan. Papaya. Parang namalingke. Binaliktad lang eh, ano. Ah, mga kaisan. Magandang umaga po. Maglilinis po muna tayo ng bahay din eh. Diretso na po tayo sa bukid. Pero si tatay po ay ano mga kaisan, medyo okay na po. Medyo nawala na daw yung kanyang sakit at binigyan na agad ng gamot ay kagabi. Ay di pagkahatid ko po ng gamot, pagkahatid ko po ng gamit ng mga dala, ay diretso na po tayo sa bukid. Pero mag-ano po muna tayo? Maglilinis-linis po muna at saka po mag-uulan ng kabayo. Malungkot din pala sa bahay ano mga kainsan. Kahit malaki, wala si nanay at tatay po din ay. Kumbaga'y parang Kumbaga malakas pa naman si nanay at tatay. At wala namang sana mangyari masama. Pero minsan marerealize mo ba ano? Kumbaga parang ang hirap din pala. Kumbaga basta parang ang hirap pala pag walang ano ba. Kumbaga wala ang nanay at tatay mo. Kagaya dito sa bahay. Malaki nga yung bahay dito sa bukid pero malungkot ba? Medyo ano. Pero baka naman po si tatay ay lalabas na sana lumabas ay bukas. Mamayang gabi ay duty po siguro ay si Mrs. Tapos ay dito na rin po, ako andito tutulog dito sa bukid. Solo po ako ngayon din eh. Oh, pero magwawalis-walis lang po ako dito sa bahay. Tapos ay gagas cutter po tayo sa ibaba. Magwawalis-walis lang po. Ay, di ba't sana ikwento ko sa inyo mga kainsan, si Mrs. po ay ano, kumbaga maaga na ulila po ba sa magulang, nagkasakit po. Nagkasakit agad ng yung parehong mag-asawa. Kaya pag ano, check up agad po kami ba. Kaya yun, parang kaya pala sobrang lungkot po ng asawa ko lagi noon. Eh, noong mga panahon yun po ay nasa abroad ako. Kaya hindi ko po pwedeng awayin si Mrs. ay yun po ay, kumbaga, solo lang po kasi solo. Eh di, pag nag-away pa kami, eh di wala na, no. <laughs> Kumbaga, <clears throat> ayaw kong magkaroon siya ng mga isipin ba. Kaya yun, habang bata pa yung ating mga magulang, malakas pa, ibigay natin yung gusto. Yung bang, yung kaya lang natin ibigay.
Nagsisimula na pong magtanim ng kamote. Baka po din kami sa aasinso. <laughs> Ano to? Subok ako, tanim po ulit. Kamote naman. Ano mang buwan ng ino to?
9 July.
July,
Bukas ay
August, September, October.
November.
October. Kailangan ipipitas na. Mga November o to eh.
Okay.
Okay natin ang Nobyembre.
Tapos Pasko.
Amo. Ito, dito ba? Hindi na. Bakit? Pare kita tatapol, hindi ka. Ito, ibihibig natin.
Ay, ang mga ba? Ayun ba? Ay,
Ubot. <laughs> Parang hindi kakayanin yan. Kaya nga, ito, papaternuhan ko nga ito. Kaya gusto ko lilinisin muna natin lahat. Para pag-init, patiternuhan ko.
wala ako ng 9. Sa 10.
Eh.
Mga 11.
Oo, may meeting kayo.
12 hanggang 13.
Kahit gano'n lang po. Ari talbos. Ganun rin. Eh, diskarte po ni Kuya. Yung nagpunta po ba dito? Yan, shoutout po kay na Kuya. Yan, ari, ganun rin, paikot. Marami pong lumaman. Nagsisimula na hong tumanim. Ano kaya ito'y lumaman? Toy.
Ano po yan? Nakatanim din eh.
Awar kay ang laman nito eh.
Dad.
Nayabo-yabo. Humingi ako kay Tiyo Abel Utoy ng talbos.
Diyan huli, sa baba.
Oo. Sabi, kumuha ka na utoy. May dami pa.
Marami pa rin po ba yun dun? Kala ko wala na dito. Sa taas na.
Di sa taas, sa dami.
Ah.
May kita hindi mawala ng pananim. Arby, marami pa rin makukuha. Marami pa rin ano.
Marami pa rin ho yan. Pero baka pag yan din lang, kulang yan talaga pag doon.
Sa lahat.
Oo, kulang.
Marami tayo ma.
Doon sa baba, kay Kuya Abel.
Doon daw kay Kuya Itog, meron din sa Ilaya. Hihingi din ako.
Ay, may talong ito.
Tatamnan mga kaisa ng kamote. Tatamnan din po aray.
Kabkab po.
Nakadali na. Palaka. Iuulam mo ba? Ayos yan, iuulam mo.
Yung kabkab po.
Yun. Nawala. Yun.
Kuya, ang bilis. Kuya, sawa!
Gagas cutter ko ah. Kaya mo daw, nahilo ata. Pero buhay pa naman. Buhay pa, buhay pa. Biglang umano sa cutter ko ay. Biglang tumama.
Nag-grass cutter po ni Kuya, di sinasadya.
Biglang ako nag-grass cutter. Pero buhay pa yun, nalakad na oh. Buhay pa. Nangihinain. Yun, ito, palaka. Yun oh.
Wala ka po.
Tumama sa tulay. Yun, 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 yun. Yun oh. Tumulo sa ilalim. Yun, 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 yun. Pipritos mo
Nawala agad mga kaisan. Ay. Hindi tumalon. Wala na po kagad mga kaisan. Nag-teleport. Ang bilis. Ang bilis. Ang bilis. Sige na, ito na po. Ay. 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 Papakalwan ko na po si Kajilmar. Joke lang po, papakalwan ko na po yung kabkab at kakaunti naman po.
Yan po. Running. Runner. Boom. Talon. Talon. Boom. Talon.
Dahil pa bang kulang ng pananim din, Eli?
Talon. Talon, talon, talon. Talon.
Ilan na piraso yan?
Talon, talon, talon.
Yari na po ang kamote. May okra po kayong pailan-ilan na tumubo. Ari po in-spray ko ng Frontier. Frontier ay ano? Yang umulan naman po kinabukasan. Eh pero patay din po ang damo. Titingnan ko po ng 4 na araw pa. Isang araw na po ari ay oh. Lantutay na ay oh. Ang sabi doon, 5 araw. At balikan mo. At yan ay patay na. Frontier. Yari po pati yung may buko. Ari po yung ating ginascatter ngayon din. Ay, ari po kamuti na rin mga kainsan ito. Bukas po kukubutahin ito at
Kuya, guho na.
yari na po. Ako'y pauwi lang po.
Kuya, guho na.
Madali. Tara.
Guho na.